Kapamaol nga ninety degrees man ang bugon ani. Alright mga idol, tara. Move na ta. So yun mga idol, um, bali sasama tayo ngayon nila ni Dennis, nila ni Dorol Hunter Adventure mga idol. Uh, may spot sila doon sa kanilang lugar na lake daw. Uh, puntahan natin. Uh, sama tayo doon mga idol. So bali nandito tayo sa ano ngayon? Ayan oh. Naantay ko muna si Efren. Um, dito kami nag usap na dito kami magpang-abot.
So yun mga idol, ah, sana makahuli tayo doon ng mga malalaki kasi sabi ni Dennis marami daw doon, malalaki daw ang isda doon, mga tilapia doon. So bali hindi ko muna sinama sila si Master Baloy kasi ibang grupo din yon, tsaka malayo yun sa kanila. Ah, madalian din tong lakad namin ngayon mga idol. Si Idol Marvin naman saka si <clears throat> Larodel, hindi ko alam nasaan sila, hindi sila nagparamdam sa group chat. So yun mga idol, andito na si Efren mga idol, ayan no. Ayan na mga idol. So diretso na kami. Ha? Mga idol. Diretso na kami mga idol. <laughs> Mga idol. <laughs> Ano rin ibili ni motor? Ah. Eh, dalhan mo ko no?
Ha?
Dalhan ko no?
Adi, adi sila mag-pick up?
Hindi siguro.
Ah, ano pa, motor mo.
Alright, magandang gabi mga idol. Bali nandito na tayo sa spot ng ating pagpapanaan mga idol. Bali gabi na kami dumating dito mga idol. So hindi na tayo magtatagal mga idol at tara, move na tayo mga idol, pababa sa ilog. Ayan na si Dennis. Bit-bit niya yung kanyang secret weapon.
Di makapamaol nga ninety degrees man ang bugon ani. Hmm? <laughs> Intahan po na kanay hagdan.
As you can see mga idol, ah, pababa kami sa ilog at grabe ang tarik ng daan. Alright, nandito na tayo mga idol. Ito na yung ating mga kasama, si Efren at si Dennis at yung team Durol Hunter Adventures. Ayan, shout out.
Ah. Alright, tana.
So, masid-masid muna mga idol bago kami mag-start.
Tira na ta.
Ang tindi pala ng ilog na to mga idol.
Ayan na mga idol, umpisa na tropa.
Sobrang kapal ng mga water lily.
Ayan na sila mga idol. Oh.
At marami pang mga kangkong.
Di makita, di maklaro.
Siguradong mahihirapan tayo ngayon ito mga idol.
Doon yung isa doon.
Yung iba natin kasama, ayan na, lumusong na sila mga idol.
Sila Efren Dinis sa baba.
Oh. At ako nandito na rin ako sa tubig. So hindi na tayo magtatagal mga idol. Sisid na tayo mga idol. At ito, unang sisid natin mga idol, may mga nakikita tayong mga maliliit pa na tilapia mga idol. At sa part na to mga idol, may kalabuan yung tubig. Pero kita yan sa ilalim mga idol. Ayan o, ang daming tilapia mga idol, ang liliit. Siya nga pala mga idol, ito palang area na to mga idol ay um, bali na lake to mga idol. Uh, gumuho to nung panahon ng lindol. Kaya ito, uh, nagiging lake siya at may karugtong din to na sapa. Kaya hindi nahihibas yung tubig. Ang pinakamalalim nito mga idol ay nasa tatlong dipa. So mga tatlong dipa yung pinakamalalim yung gitna nito mga idol. At grabe talaga mga idol, ang kapal talaga ng mga damo. Ayan oh. Grabe. Sobrang kapal ng mga damo mga idol. At eto na nga mga idol. Nakita ko ng isang malaking tilapia mga idol. Naliit na yung kamera ko mga idol, pero tingnan nyo mga idol. Ayan oh. Good size na mga idol. Laki nga talaga ng mga isda dito. Ayun oh.
Good size mga idol. Laki ng tilapia mga idol. Huh. Laban. Tilapia pada bos.
Ay, mga idol, oh. Grabe, laki. Eh, gulat ako sa ilalim. Sobrang laki. Tanggalin muna natin mga idol. Ano? Oh.
Drop ulit tayo mga idol. Ayan mga idol, kung napapansin nyo mga idol, puro yan mga damo mga idol. Pero nasa ibabaw lang yan. Malalim yan. Pagka sumuot ka niyan sa mga damo na yan mga idol, delikado ka. Kasi malalim yung ilalim ng mga damuhan na yan mga idol. Biruin mo, nasa tatlong dipa yung ilalim niyan. At eto mga idol, good size nagpakita. Buti na lang at pumagilid tayo at nandito lang siya sa gilid mga idol. Ayun oh, tingnan nyo mga idol, biglang nawala nung tinamaan ng pana. Pero pag angat, ah, grabe. Ang laki mga idol. Good size talaga.
Wow. Mga idol. Grabe, laki. Thank you Lord. Sobrang laki. Pangalawa natin mga idol. Yun oh. Hee. Malaki pa sa mukha ko. <laughs> Thank you, thank you. Ah, grabe, laki tilapia dito mga idol. Huh, good size na mga idol. Alright, tanggalin muna natin mga idol. Ha. Uh, grabe mga idol. Ah, laki. Ah. Ay mga idol oh. Sobrang laki. Mahigit sa ki-, ah, kalahating kilo to mga idol. Eh. Alright. Thank you, thank you. Kadalawa na tayo mga idol.
May nakita ako kanina, maliit lang eh. Hindi ko tinira mga idol. Nasa isip ko sana may malaki magpakita para ano. Ayun, nadali natin. Uh. Friend.
Eto, sumisid naman ulit tayo mga idol at may nakita tayo dito mga idol. Ayan oh, nislow mo ko yan mga idol para makita nyo mga idol. Ayun oh. Pero tingnan nyo mga idol kung saan siya magtatago. Bigla lang siyang susuot sa mga damo at ayun, ayun siya. Biglang nawala. So yun ang sitwasyon dito mga idol. Kaya sobrang hirap ang spot na to mga idol. Grabe. Hindi mo pwedeng suungin sa ilalim yan, gawa ng malalim sa ilalim at ang kapal ng mga damo. Kaya sobrang hirap. Eto, hanap ulit tayo mga idol. Bali nasa ibabaw lang tayo nito mga idol. Hindi tayo pwedeng sumisid sa ilalim. Yung kanina mga idol, yung malaki, buti. Pumagilid ako mga idol. Nasa gilid lang siya mga idol, kaya hindi siya nakawala. At ito, may nakita tayo mga idol. Birahin natin agad habang hindi pa nakapagtago. At yun, tinamaan natin mga idol. Bali, paitan, yung native na karpa mga idol. Ayan o, hindi siya gaano kalakihan mga idol, pero goods na mga idol. Pwede na pang ihaw. Ayun o. Bin, binilisan kong tumira mga idol, baka biglang pumasok na naman sa may halamanan. At ayun pa oh. Eto, tilapia naman to mga idol. Medyo naliit konti yung kamera natin dito mga idol. Ayan, na good size na rin yan mga idol. Bali, hindi na ako maghahanap ng malaki kasi ang hirap hanapin ng isda dito mga idol. Sobrang daming ano, damo. At ito, nagtatago siya sa ilalim ng kahoy. Ayun mga idol oh. Ayun, sa pool natin mga idol. Bali, nandito ako sa gilid mga idol. Hindi na ako pumagitna mga idol. Maganda dito sa gilid, medyo malinaw. At ayun, nadali natin. Uh, goods na rin yan mga idol. Hindi tulad kanina na malaki talaga. Ito, pang sabaw natin, pang dagdag. At ulit, sisid ulit. Nandito ulit siya sa ano, nagtatago. Ayun siya mga idol oh. Kala na hindi ko siya nakikita mga idol oh. Sumuot siya sa mga damo pero ayun, kita natin. Dahil malakas yung flashlight natin. Ayun oh. Sa pool na naman.
Ayun, sana yung mga kaibig, mga kasama natin, nakadali na rin sila mga idol. Medyo distansya kami mga idol. Ayun o, tuhog mga idol. Bumaon pa yung ating pana sa lupa. At ayan, goods na rin yan mga idol. Marami sanang malalaki mga idol, kaso lang nandun sa malalim. Delikado doon sa malalim mga idol. Si Efren umahon na, muntik na siyang malunod at nasabit siya sa mga damo. Kaya nagdesisyon kaming umahon na rin mga idol para magluto. At ito, may mga ma-, nahuhuli din si Dennis na malalaki mga idol.
Sige.
So, same as usual mga idol, ah, magluluto tayo dito sa gubat mga idol.
Muna kami. Ano pala yung ano nila, oh.
Bale, dito na tayo maghapunan mga idol.
Ang umahon sa atin mga idol.
Mag alas diyes na ng gabi mga idol.
Huli natin mga idol, oh.
So ito, bawal ang Marte dahil Boy Scout tayo mga idol.
One fourth ang isang kilo mga idol.
Ayun, linis na agad. Pero may mad-, may dala kaming mga malinis na tubig mga idol pang banlaw dyan sa aming mga lulutuin.
Malabo mga idol. Madamo. Grabe ang damo.
Ayan mga idol, oh, grabe. May mga malalaki din silang nahuli. Ayan, at hiniwa-hiwa na ni Dennis para lulutuin.
Ito mga idol.
Siya nga pala mga idol, kung umabot kayo sa part ng videong to mga idol, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, baka naman mga idol, pa-subscribe naman, pa-like na din at pa-comment kung ano yung masabi nyo dito sa aming mga adventure.
Mga tagas, di mga kapista. Haling kita sa tuwang pangsugba.
At syempre, paki-hit yung notification bell button mga idol para updated kayo sa mga videong susunod naming gagawin.
Onda.
Alright, thank you so much at magluluto muna kami mga idol.
Alright, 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 alright. Lunod na mga idol.
Sama na may kamunggay sagol.
Ludeg. Kamunggay, malunggay mga idol. Hmm.
Ano video eh, bay kay ay kibagbag.
Hmm. <laughs>
Mura na batag mura na batag na og lasang ani.
<laughs> Ah. Ang lalaki ng mga huli namin mga idol, oh.
Napoy ang babaji dito.
Meron ding babaji.
Ako ot ay.
E, e, plaster.
Sinabas ka.
O di ah.
Ah. May sinabaw nga, sinabaw nga inunon eh.
Sinabas ka mo na. Mas daghan mo ng
Sinugba na to, oh. Ah, sinugba mga idol.
Kapoy na opereta tong pikas kay.
Ah. All right, all right, all right.
Pangutana ka pila ka dungagan otsinta.
Hmm. Ay, sakit.
Punta na man pila ka semana mahurot.
<laughs> Sinugba.
Pwede na eh, malata na eh.
A few moments later.
Alright mga idol, luto na ang ating sinabaw at ang ating inihaw.
Tara na. Kuha sa iwa oh.
Hindi magtatagal.
Unsa man? Ikaw?
Kakain na tayo mga idol. Ang sarap ng ating hapunan ngayon mga idol. Alright, let's go mga idol. Let's eat.
Alright mga idol, kain na na. Shout out sa Umbang Team Kwanggol, wa ka uban.
Ayan na mga idol, kainan muna kami.
Ah.
Shout out sa Durol Hunter Adventure. Kay Junjun, shout out idol. At kay Boss Lokoy, shout out boss.
Qualified sa kalagpasubukan.
At kay Marpe, ayan. Ating mga kasama ngayong gabi mga idol. Na at syempre, uh, sa ating Team Kwanggol, kay uh, Efren at kay Dennis.
The winner is ang nawahi.
Ayun.
Tara, idol. Dito sa pinaagi sa Kinan-an. Basta magkugi lang, ah, ah busog lagi. Oh, raw.